Sa isang liblib na probinsya, may isang isla na kilalang kinatatakutan ng mga residente. Ayon sa mga matatanda, wala nang bumabalik na buhay sa mga nagtatangkang pumunta rito. Tinatawag nila itong Isla de los Perdidos. Isang grupo ng kabataan ang nagpasya na tuklasin ang misteryo ng isla. Hindi sila naniniwala sa mga kwento at naniniwala na baka mayroong kayamanang nakatago rito. Umaga nang sila'y pumalaot papunta sa isla gamit ang isang bangka. Pagdating nila sa baybayin, napansin nilang tila walang senyales ng buhay, walang mga ibon, walang ingay ng hangin. Ang kapaligiran ay tila patay na. Sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay papasok sa isla, nagsimulang marinig ng ilan sa kanila ang mga boses na nagmumula sa kawalan. Sa bawat hakbang nila, tila lumalapit ang mga boses, ngunit walang taong makikita. Biglang lumamig ang hangin at nagsimulang magdilim kahit tanghali pa lamang. Habang naglalakad sila sa gitna ng kagubatan, nakarating sila sa isang lumang simbahan na yari sa bato, sira-sira na at nababalutan ng mga halaman. Sa loob nito, nakakita sila ng isang altar na may mga lumang kandila at libro. Biglang bumukas ang mga pinto ng simbahan kahit walang hangin. Mula sa madilim na loob, may mga anino ng mga taong naglalakad palabas, ngunit tila nakalutang at hindi nakikita ng buo ang kanilang mga mukha. Takot na takot ang mga kabataan at nagpasya silang bumalik sa bangka, ngunit tila hindi na nila mahanap ang daan pabalik. Para bang ang isla ay gumagalaw, binabago ang anyo nito, tinatago ang kanilang mga bakas ng paa. Isa-isa silang nawawala sa kakaibang paraan, ang isa ay nadulas sa bangin na hindi nila nakita, ang isa nama'y biglang nawala ng lumingon lang saglit. Ang natitirang dalawa, takot na takot, ay nagpasyang manatili sa gitna ng kagubatan at maghintay ng tulong. Nang magising sila kinabukasan, natagpuan nila ang kanilang mga sarili na nasa mismong pampang kung saan sila unang dumaong. Ngunit napansin nilang hindi na ito ang isla na pinuntahan nila, mas malaki, mas madilim, at mas misteryoso. Sila'y nagpatuloy, at sa bawat hakbang, naramdaman nilang hindi na sila nag-iisa. Hanggang sa ngayon, walang sinuman ang nakakabalik mula sa Isla de los Perdidos. Ngunit sa gabi, kung tatahimik ka, maririnig mo ang mga boses ng mga nawawalang kaluluwa, humihingi ng tulong mula sa isla na tila buhay at naghihintay ng mga bagong biktima. Kung nagustuhan mo ang nakakatakot na storya, huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga susunod na mga video uploads na gagawin ko.